Isang kilalang convenience store.
Sa isang tahimik na bayan sa Panay, may isang sikat na convenience store na matagal nang nagsisilbi sa mga residente. Para sa mga empleyado nito, maraming beses na silang nakakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ngunit kadalasang tinatanggap nila ito bilang bahagi ng kanilang trabaho. Si Ana, isang bagong empleyado na nagtatrabaho sa night shift mula alas dose ng gabi hanggang alas singko ng umaga, ang pumalit kay Marco na nagdesisyong umalis dahil hindi na kinaya ang mga nangyayari gabi-gabi sa tindahan. Sa kanyang unang linggo, agad niyang napansin ang hindi pangkaraniwang lamig sa ilang bahagi ng tindahan kahit na ang air conditioning ay naka-off. Madalas din niyang marinig ang mga malalambing na tunog ng mga yapak sa mga pasilyo kahit na siya lang ang naroroon. Sa ikalawang linggo ni Ana, pumasok sa team si Carla, isang bagong empleyado na nagdesisyong magtrabaho ng night shift. Sa kanyang unang gabi, naramdaman niya ang kakaibang pagkabahala. Habang siya ay naglilinis ng mga shelving, narinig niya ang malinaw na tunog ng mga yelo na bumabagsak mula sa isang refrigerator, kahit na ang refrigerator ay maayos na naka-off. Sa mga sumunod na linggo, habang nag-aasikaso si Carla sa mga paninda, nagkaroon siya ng hindi maipaliwanag na karanasan. Isang gabi, habang abala siya sa pag-aayos ng mga produkto, bigla siyang nakaramdam ng malamig na hangin na tila may kinalaman sa isang hindi maipaliwanag na amoy ng usok. Nang lumingon siya, nakita niyang ang isang itim na anino ay tumatakbo mula sa isang istante patungo sa isang sulok ng tindahan. Ngunit biglang nawala nang lapitan niya ito. Isang gabi, isang regular na customer, si Mang Tonyo, na matagal nang bumibili ng mga produkto mula sa convenience store, ang nakaranas ng isang nakakatakot na karanasan.
Si Mang Tonyo ay pumunta sa tindahan ng mga alas dos ng umaga upang bumili ng sigarilyo. Habang siya ay nag-aabang sa cashier, bigla niyang napansin ang isang matinding pagbaba ng temperatura sa buong tindahan. Ang mga produktong nasa gilid ng tindahan ay nagsimulang magyelo kahit na walang dahilan upang mangyari ito. Nang lumingon siya sa mga istante, nakita niyang ang mga bote ng inumin ay nagiging magaan at tila may mga imahinasyon na mga anino na naglalaro sa paligid. Mas lalong nagulat siya nang makita ang isang babaeng nakasuot ng puti, katulad ng nakita sa C C T V footage na lumabas mula sa isang sulok ng tindahan. Ang babaeng iyon ay naglakad patungo sa exit, ngunit nang subukan ni Mang Tonyo na sundan siya, bigla na lang siyang nawala sa hangin. Nang magbalik siya sa cashier upang ipaalam ang nangyari, nakita niyang nagulat ang cashier na si Ana na nagsabing wala siyang nakita. Isang gabi nagtutulungan si Ana at Mark sa pag-aasikaso ng mga paninda nang biglang mawalan ng kuryente sa buong tindahan. Nang bumalik ang ilaw, natagpuan nila ang mga produkto na tila nagbabago ng pwesto. Ang mga kahon ay nagkaroon ng mga kakaibang marka na parang may mga kamay na nag-alis ng mga ito mula sa kanilang orihinal na pwesto. Ang mga markang ito ay tila mga fingerprint na hindi maipaliwanag. Ang mga label ng produkto ay tila nawawala o pinalitan ng mga bagong marka na hindi nila alam ang kahulugan. Sa ibang pagkakataon, habang si Carla ay naglilinis sa restroom, nakarinig siya ng mga hikbi at hikbi ng isang babae mula sa loob ng cubicle. Nang buksan niya ang pinto ng cubicle, nakita niyang walang tao doon, ngunit ang pinto ng cubicle ay dahan-dahang gumagalaw kahit walang hangin. Ang mga dingding ng restroom ay may mga scratched marks na tila may mga simbolo na hindi niya maintindihan. Ang hindi maipaliwanag na tunog ay patuloy na umuukit sa kanyang isipan at nang umalis siya, naghanap siya ng kasagutan ngunit walang paliwanag.
Isang gabi habang si Ana ay nagre-restock sa mga istante, napansin niyang tila may mga malamig na simoy ng hangin na tila umiikot sa paligid niya. Ang mga ilaw sa tindahan ay nagbubukas at nagsasara ng hindi maipaliwanag. Nang subukan niyang ayusin ang mga ilaw, bigla niyang maririnig ang pagbagsak ng mga barya. Nang suriin niya ang paligid, nakita niya ang mga barya na sa lumang garapon ay tila nagsimulang magkalat sa sahig, kahit walang nakitang dahilan kung paano ito nangyari. Habang si Ana ay naglilinis ng mga shelf sa harap ng tindahan, napansin niyang ang isang malaking piraso ng kahoy sa sahig ay tila may mga kakaibang marka na parang may naglakad doon, ngunit walang iba pang tao sa paligid. Isang gabi, habang abala siya sa pag-aasikaso ng mga paninda, nakaramdam siya ng biglang pagkalamig na tila may kasamang hindi maipaliwanag na amoy ng bulaklak at kalawang. Sa kabila ng lahat ng mga nakakatakot na karanasan, ang convenience store ay patuloy na nagbigay ng serbisyo sa kanilang bayan. Ang mga empleyado ay unti-unting natutunan na tanggapin ang mga kakaibang pangyayari bilang bahagi ng kanilang trabaho. Sa halip na takot, sila ay nagkaroon ng mga pamamaraan upang mas mapanatiling maayos ang kanilang kalagayan. Halimbawa, nag-install sila ng mga additional na C C T V cameras sa mga lugar na madalas magkaroon ng mga paranormal na aktibidad at nagsagawa ng mga regular na pagsisiyasat upang tiyakin ang kaligtasan ng bawat isa. Sa gitnang bahagi ng gabi, habang si Lito, ang senior crew member, ay naglilinis ng mga kalapit na bahagi ng tindahan, nakaramdam siya ng isang malakas na puwersa na parang may humahawak sa kanyang balikat. Nang lumingon siya, nakita niyang walang tao sa paligid, ngunit ang pakiramdam ng malamig na kamay ay tila malapit sa kanyang balat. Ang pakiramdam ng panghihina at takot ay umabot sa kanya at kinailangan niyang magpahinga sandali bago muling magpatuloy sa kanyang trabaho. Pagbalik niya, napansin niyang ang mga produkto ay tila may mga bagong posisyon na hindi niya naaalala. Ngunit yun ay hindi pa ang pinakanakakatakot na bahagi ng gabing yun. Habang naglalakad siya patungo sa likurang bahagi ng convenience store, narinig niya ang mga mahina at malulungkot na hikbi.
Ang tunog ay tila nanggagaling sa isang sulok na hindi pa niya naaabot. Nag-iingat siya habang papalapit sa pinagmumulan ng tunog. Nang maabot niya ang sulok, nakita niya ang isang anino na nakaupo sa isang lumang kahon. Nang subukan niyang hawakan ang anino, ito ay naglaho na parang usok. Sa mga sumunod na araw, mas lumala ang mga kakaibang pangyayari. Sa convenience store, ang mga ilaw ay biglang namamatay at nagsisindi. Ang mga pinto ay kusang bumubukas at sumasara. At madalas niyang marinig ang mga yabag ng isang hindi nakikitang nilalang na naglalakad sa paligid. Ang mga kasamahan niya ay nagsimulang magreklamo tungkol sa mga kakaibang pangyayari at marami sa kanila ang tumangging magtrabaho sa gabi. Isang gabi habang nag-iisa si Lito sa convenience store, nakita niya ang isang babaeng nakaputing damit na nakatayo sa may pinto. Ang babae ay nakatalikod sa kanya, ngunit ang kanyang mahabang buhok ay tila nililipad ng hangin kahit na walang pinto na nakabukas. Nang lumingon ang babae, nakita ni Lito ang kanyang mukha. Ito ay isang mukha na puno ng kalungkutan at pighati. Sa takot, sumigaw si Lito at tumakbo papalabas ng convenience store. At siya ay biglang napahinto sa pagod. Nang lingunin niya ang convenience store, nawala na ang babae. Mula noon, hindi na muling nagtrabaho si Lito sa convenience store. Ang kwento tungkol sa multo sa convenience store ay kumalat sa buong nayon at ang lugar ay naging kilala bilang isang lugar
na pinagmumultuhan.
Isa pang nakakatakot na pangyayari ang naganap sa convenience store na iyon. Isang araw, nagpasya ang may-ari ng store, si Noel, na dumaan sa kanyang negosyo. Nakita niya sa mga report na madalas na hindi nagtatagal ang mga empleyado sa trabaho. Kaya't naisip niyang subukan ang night shift para malaman ang dahilan. Pumunta siya sa store sa madaling araw, bandang alas dose ng gabi. Sa oras na iyon, normal naman ang lahat. Ngunit dahil hindi siya sanay sa night shift, nakaramdam siya ng matinding antok. Kaya't nagpasya siyang umidlip sa stockroom para makapagpahinga. Habang mahimbing na natutulog si Noel, bigla siyang nagising sa gitna ng kanyang pagkakatulog. Nagising siya dahil parang may mabigat na bagay na nakadagan sa kanyang dibdib. Pilit niyang idinilat ang kanyang mga mata, ngunit halos hindi niya magawa ito dahil sa matinding takot. Nung magkamalay siya, nakita niyang may isang nilalang na walang mukha ang nakadagan sa kanya. Ang nilalang na ito ay may mahahabang mga kamay at mga kuko. Sinubukan niyang sumigaw upang humingi ng tulong, ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Parang nawala ang kanyang boses at nagkaroon siya ng pakiramdam na siya ay paralisado, hindi makagalaw o makakilos. Unti-unting naramdaman niya ang pagkakasakal ng nilalang sa kanya na hindi niya alam kung paano palalabasin ang mabigat na pakiramdam sa kanyang dibdib. Habang sinasakal siya ng nilalang, pahirap ng pahirap ang kanyang pakiramdam hanggang sa hindi na siya makahinga. Tila ba ang bawat segundo ay isang taon para kay Noel na ang tanging iniisip ay ang katapusan ng kanyang buhay. Ang matinding takot at pangamba ay halos mapunit ang kanyang puso. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, bigla siyang nagising mula sa kanyang bangungot. Ang kanyang staff ay nasa harapan niya, nag-aalala at nagsasabi.
Sir, gising po. Gising. Binabangungot ka, sir.
Pawis na pawis si Noel at mabilis ang pintig ng kanyang puso. Ang takot na naranasan niya ay nakaukit pa sa kanyang mukha at tila ba ang buong mundo niya ay nagbago sa sandaling iyon.
Marahil ang mga kakaibang pangyayari ay isang paalala na dapat nating igalang ang nakaraan at ang kapaligiran. Bago itayo ang convenience store, may mga buhay na umiral sa lugar na iyon. Ang mga diwang nakikita ngayon ay maaaring mga kaluluwa na hindi pa nakakapatawad o mga espiritu ng kalikasan. Ang kwento ni Lito ay isang paalala na kahit sa gitna ng modernisasyon, dapat natin palaging tandaan ang ating mga pinagmulan at ang kahalagahan ng pagkakaisa sa kalikasan.
Salamat sa panunood. Kung nagustuhan niyo ang kwento na ito, huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Ang inyong suporta ay napakalaking tulong para makagawa pa ako ng mas marami pang ganitong klaseng content. Samahan niyo ako sa bawat misteryo at kakaibang kwento ng buhay. Ako nga pala si Sais at excited akong makasama kayo sa mga susunod na kabanata. Kaya, subscribe na at huwag palampasin ang susunod na video. Hanggang sa muli!